Magandang buhay, guys. Philippines, ito, nandito naman tayo, magturo naman tayo paano pagbasa itong sign na hugis palaka, guys. Ngayon, itong hugis palaka, guys, ito walang paa, guys. Ang pagdikod nito, no, guys, pagbasa nito, guys, automatic, guys, sa inuupuan niya, guys, nangingitlog yan niya, guys, diyan ang item, guys. Diyan ka maghukay sa inuupuan niya. Kung wala dyan, guys, yung kung wala kang paghukay mo dyan sa 2 meters, kung wala, guys, automatic, guys, isipin mo na diyan ka naman maghukay sa street ng ano niya, yung tong nguso niya. Diyan, mga sa nguso niya, mga 3 meters, 3 meters ang distansya galing sa nguso, diyan ka maghukay, guys. Diyan. Kung mayroon kayong detector, guys, na mga mumurahin dyan, ditikin nyo, guys, kung saan dyan ang ano, guys, yung singaw ng aura gold, or singaw ng aura gold, dyan mo magtisdig kayo, magbutas kayo, guys. Kung mayroon kayong madaanan ng mga kakaiba, na mga sign-sign dyan o bubog mo dyan.